Madulas naman yung bato eh.
Matibay, matibay naman yung tali. Hilahin na lang natin.
Ay, walang titibay sa bato. Tagal, nanggaling na rin ako rito. Matagal na nga lang. Hindi ako umagis dito. Tahimik yung ano, tubig eh. Parang taichong hagis ah. Sa ano, mga, mga isdang kilo-kilo ah.
Ah, putik, sumabit.
Ayan, lalim ano. Lubog yung dala eh.
Wala. Ay, meron. Ang laki. May lamang laki, di.
Hindi nga.
Oo, meron, meron.
Totoo, hindi. Eh, malaki ba?
Meron, meron.
Hindi nga. Hindi ako pa eh.
Ayun oh, parang dalag to.
Hindi.
Bisa mo, makakawala to.
Oo, sige, hilahin mo.
Meron, G, malaki.
Ito eh.
Ayun, oh, meron nga. Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh.
Ay, meron nga oh. Ayan, ano nga oh. Ay, ang laki idol oh.
Sinasabi ko sa'yo eh.
Ay, grabe
Ayun, oh,
Nasabi ko sa'yo eh, oh.
idol oh.
oh, diba?
Oh.
Ay, malapad nga idol oh. Aba,
Ayun, oh.
Oh.
aba, ay, aba, may isda pala dito.
Ayun.
Diba?
Ay, malaki nga oh.
Ang lalaki, pang-ihaw.
May pag-ihaw na.
Oh, mga idol. <laughs> Nakadali na si, kahit hindi bumilog eh, ano.
<laughs> Jackpot, mga idol. Layo no na.
Pahabang hagis yun. Lalaki ano.
Bibilog ng ano, dyan oh.
Sabi sa'yo meron eh.
Ay, meron nga eh.
Naramdaman ko eh, tataba oh.
Oo. Kaya,
Ano, magpaparingas na ako.
Oo ah.
ay, grabe oh, mga idol oh.
Ihaw yan.
Una, isang hagis lang ni Jacob oh. Pang-ihaw na namin oh.
Huli.
Apat, ay tama-tama, apat kami rin eh. Tigigisa kami. Ay, malalaki nga din niya. Isda pala din eh.
Oo, walang sabit dyan.
Aka, akala ko wala na isda rito, kaya hindi ko na pinupuntahan tong spot eh.
Malalim kasi yan.
Ah,
Kaya hindi na na inaano, nilulusong.
ang galing ano. Ang laki ano. Tagang, pag kailangan mo taga ng ulam, dito ka lang pupunta.
Aray ko.
Yun oh.
Taba oh, bilog oh.
Ulam na oh. Ayan.
Wow, sarapin.
Ay, busog na busog idol.
Taba, taba yan.
Busog na busog bago. Pa.
Tsaka ang kagandahan dito sa spot na to, lumot lang kinakain ng isda.
Mm, oo. Linis pati ng tubig. Oh.
Diba?
Ayos nga idol. Yung hagis mo yun, parang hindi ako makapaniwala makakahuli.
<laughs> Yung mga hagis na hindi mo expect na makakahuli.
Oh, parang. Oo. Ang alam ko pag hagis ka ng ganun, pantay mo yung kiluhan. Nakita ko hagis. Nakita ko hagis mo rin eh. Yung anong hagis na yun, parehong parehong kiluhan eh.
Malayo kasi kaya binelo ko.
Kaya nga.
Kasi kung dito ko lang ihagis,
Pero kung bumilog yon, ay marami siguro yun. Ayun oh, ganda yun.
pinabagsak ko yung dala sa baba eh.
Marami pala isda rito.
Meron niya, malalim kasi yan. Ang tataba oh.
Ayos ano. Grabe isda mga idol oh. Okay.
Taba mga idol oh.
May ayun, may pang